Oh.
Eh, ako na mag-inom dito sa bahay.
Oh, akin na to! Hoy! Sana?
Brad. Oh, ito na yung tuba.
Tagal mo eh. Oh, ang dami yan ah.
Oh. <laughs> Isang container.
Oh, sige, lagay mo dito.
Yan ang tuba.
Yan ang marami.
Marami, hindi yung konti-konti lang.
Ilagay mo.
Oh, ayusin mo na. Nay, sayangan man oy. Ayusin mo.
Ay, ayos, inayos ko man yan, inayos ko man yan.
Mahal yan, dong. Mahal yan.
Hala, buang ka man boy. Lagyan mo na ganito. Lagyan mo na ganito. Buang ka man oy.
Lagyan. Hindi pa rin pumasok man.
Hala.
Mali. Mali.
Ano mali?
Eh, ano mo? Ilagay mo doon. Ako maglagay.
Ikaw maglagay. Oh.
Ako maglagay. Ako maglagay.
Sayang man oy.
Mali. Puro mali-mali man yan sa'yo.
Eh, ano man ilagay?
Ganito.
Allah, hindi man yan ganyan.
Hala. Loko na, be, be, be. Pati ikaw, mali. Hindi man yan ganyan dong. Buang ka man oy. Ganyan yan oh. Sige, ano mo dito? Dito, dito, lagay mo dito.
Ano? Nasalo?
Oh, paano ba?
Yan, mali yan. Dito, dito, dito.
Ano na naman yan?
Ah, dito. Ah. Tapos?
Oy! Buang!
Ganon.
Ah, dumi-dumi. Di man.
Dumi man yan, di man yan ganyan.
Ano madumi? Eh, kailangan mo ba ito?
Hindi ganyan paglagay. Hindi ganyan paglagay.
Ilagay. Ah, ano man?
Hintayin niyo ako, hintayin niyo ako.
Hintayin ka.
Ito, dito.
O ano man yan?
Ano man yan?
Anuhin man?
Kita niyo yan?
Oh?
Hala.
Kita niyo yan?
Oh, yan ganun. Anuhin mo yan?
Anuhin man?
Ganyan man yan, dong.
Ah!
Ganyan man yan.
Hala.
Hindi yan ganyan, oy!
Taka. Taon mo ay. Dong.
Ano naman gawin mo?
Ganyan yan dong oh. Ganyan yan ay. Ganyan yan. Ganyan. Patagal-tagal nyo pa kasi eh.
Hindi man yan ganyan, oy! Ganyanin man. Ganyanin. Tapos, iganyan. Yun. Ganyan.
Hala. Mali.
Ganon.
Mali. Mali. Mali.
Anong mali?
Mali. Mali. Ganyan. Ganyan man yan.
O, ano man? Ano mang mali doon? Puro man.
Ganito yan, dong.
Ganito. Oh.
Oh!
Oh.
<laughs> Oh!
Eh, ako na mag-inom dito sa bahay.
Oh! Akin na to! Hoy! Sayang yan!